Masisira ba yan? Pagka hindi naganap yan, eh hindi totoo Biblia. Pagka naganap yan, lalo kayong dapat sumampalataya. Nakasalig ang inyong pananampalataya sa katotohanan, sapagkat ang ating sinasampalatayanan ay pawang nakasulat sa Biblia na katotohanan. Ano ang mga sunod-sunod na kasawiang yan na mangyayari pag malapit na ang wakas o sa mga huling araw? 15.
Nasa labas ng bayan ang tabak, nasa loob naman ang salot at kagutom. Ang nasa bukid ay namamatay sa tabak. Ang nasa loob ng bayan ay nauubos sa salot at tagutom.
Hindi ho ba nangyaring lahat yan? Salot, tabak, kagutom. Ano po ang ibig sabihin ng tabak? Pagpatay. Kaya laganap ang terorismo sa buong mundo. Laganap ang karahasan. Eh hindi lamang tabak, salot. Yun hong mga peste, yun hong mga red tide, yun ho ay mga salot, yung mga tagtuyot, yan ay mga salot, yung iba't ibang uri ng mga sakit. Sabi ng Diyos, pag malapit na ang wakas, sunod-sunod na kasawian ang darating sa mundo.